Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan kung yung mga baboy po na apektado ng A S F ay pwede bang kainin ng tao? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagigkultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga karne ng baboy na naapektuhan or apektado po ng A S F or African Swine Fever. Sa atin po mga previous vlog po mga kaibigan, kapag yung baboy po ay apektado po ng African Swine Fever o A S F, lahat po yan ay kinakal na po lahat yan. Basta pasok po sa loob ng one kilometer radius zone. Atin pong pag-uusapan yung mga baboy na apektado ng A S F na kinakatay kung pwede bang kainin ng tao. Ang atin lang po nakikita sa mga balita po mga kaibigan na yung mga baboy po na mayroong A S F ay kanilang pong itinatapon doon po sa hukay at inilibing po ng buhay at saka yung iba po patay na po mga kaibigan. Sa akin pong pagkakaalam po mga kaibigan, ang karne po ng baboy na mayroong, uh, A S F or apektado po ng A S F ay di po talaga yan pinapakain sa tao. Yan po ay, uh, mandate po nating, uh, national government na bawal ipakain sa tao yung karne ng baboy na apektado po ng A S F. Kaya po yung nakita po natin sa mga balita, inilibing po yung mga baboy na namamatay tungkol po sa A S F at saka yung iba po, uh, kahit buhay pa inilibing din nila. Kasi nga bawal ipakain yan sa mga tao. Yan po yung mandate ng ating national government. Kasi alam naman natin, kapag sa isang barangay halimbawa, uh, mayroon pong isang baboy na apektado po ng A S F. So ngayon, uh, kinuhon, kin-, kinuna po na ng blood sample yung mga baboy na yan, and then positive for A S F. Ang mangyayari po kasi niyan ay magpapanik po yung tao sa isang barangay na yan o kung saan ba apektado yung lugar na may A S F. So kapag nagpapanik na po yung mga tao mga kaibigan, ang ginawa ng iba ay kinatay po na yung kanilang baboy. Ang pagkakatay po ng kanilang baboy, ito po ay kanilang pong inilagay sa freezer. Ito po ay kanilang kinukuha lamang kapag sila po ay kukonsumo na po ng pangulam. Mayroon din pong pailan-ilan na mayroon na pong outbreak ng A S F, kanila pong kinakatay yung kanilang baboy, hindi po natin alam kung mayroong virus or wala, and then ibinibinta po na ng pababa po yung, uh, presyo po mga kaibigan. Kapag gusto nyo talagang kainin yung baboy na mayroong A S F kasi, ah, nasasayangan po kayong ipalibing ng buhay, o kaya po nasasayangan, nasasayangan po kayong patayin yung baboy at saka ilibing na lang, pwede na pong kainin yung baboy na may A S F. So uulitin ko po, pwedeng pwedeng kainin po yung baboy na mayroong A S F ng tao.
Kasi po, yung A S F kasi, nabubuhay lang yan sa baboy. Hindi po sila nabubuhay sa tao, hindi po sila nabubuhay sa ibang hayop, kundi sa baboy lang po mga kaibigan. Pero high risk po yan yung tao pong kumakain ng baboy na mayroong A S F. Kahit na yung tao po ay hindi po naapektuhan ng virus ng A S F, pero yung taong kumakain ng baboy na mayroong, ah, A S F virus or na-prove na o na-confirm na na baboy na may A S F virus infected at sa kinakain po ng tao, yung tao mismo na kumakain ng karne ng baboy na yan, siya po ay magiging carrier ng A S F. Kapag yung tao po na kumakain ng baboy ng apektado ng A S F at pumunta po sa ibang lalawigan, halimbawa mula po sa lalawigan na apektado ng A S F, and then yung tao na po yan ay nakakain po ng, ah, baboy na mayroong A S F or apektado ng A S F, siya po ay pumunta ng ibang lalawigan o pumunta po ng ibang bayan na hindi po apektado ng A S F. Ngayon, pagdating yan doon, mayroon pong mga babuyan na kanya pong pinupuntahan kasi mahilig po siya sa baboy. Pagpunta niya sa ibang bayan o ibang lalawigan, mayroon pong mga baboy yung kanyang mga pinsan, mga kakilala, and then pinupuntahan po niya. Ngayon, yung tao na yan mga kaibigan, kahit wala po siyang sintomas ng A S F o kahit hindi po siya apektado ng A S F, yung tao na yan, siya po mismo ang nagdala ng A S F virus doon po sa ibang lalawigan o sa ibang bayan. Sa pamamagitan po ng kanyang mga pag-ubo, pag-bahing, uh, yung kanyang mga laway, pagdura kung saan-saan sa mga babuyan, yung kanyang tsinelas, yung kanyang paa, yung kanyang ihi. Yan po. Yan po ang mga rason kung bakit po yung A S F po mga kaibigan ay sobrang madali po silang, ah, nag-spread. Kasi po, isa po sa carrier yan ay tayo po mga tao. Kasi po, hindi na natin alam na tayo po ay mayroong virus na A S F. Kasi asymptomatic, wala po tayong simptomas. Pero pagpunta po natin sa ibang babuyan, sa ibang bayan o sa ibang lalawigan, hindi po natin alam na naipasa pala natin yung virus mula sa atin dun po sa mga baboy doon. Kaya, yan na po yung simula ng A S F virus doon po sa ibang lalawigan naman po mga kaibigan. Kaya nga, ang rason kung bakit po hindi pinapakain yung karneng baboy na apektado ng A S F, para po yung tao po ay hindi po magdala ng ibang virus sa ibang lalawigan. Hindi po rason ng ating national government na hindi po ipapakain yung karne kasi po ito po ay nakakahawa sa tao, kundi hindi po nila uh, pinapahintulutan yung pagkain ng karneng baboy na apektado po ng A S F para po yung tao ay hindi po maging carrier, nang sa ganon, hindi po niya maipasa doon po sa ibang lalawigan po mga kaibigan. So para safety po tayo, kapag mayroon po tayong mga baboy na mayroong sintomas ng A S F, Wag na wag na po natin kainin kahit na pwede po mga kaibigan. Para po tayo po mga tao ay hindi magiging carrier ng sakit ng A S F or African Swine Fever. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede bang kainin ang mga karne ng baboy na apektado po ng African Swine Fever o A S F po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!